Ah, lalagyan ng kandila ha. Oh. Dahan-dahan.
Dahan-dahan kandila, baka ma, ma ano, mainit ha.
Maano ha? Pakainit niyan.
O baka matumba ha.
Para yung mga lamok.
Oo, oo, oo.
Dahan-dahan.
Huwag may lapit kay Aris at baka matumba kay Aris.
Baka mapa, ano.
Huwag malikot ha.
Ako may ulam.
Ah!
Dahan-dahanin mo.
Nasunog! No? Baka kung yung ulo at buhok niya nang nasunog na mainit.
Oh, munti ka na ang mukha. Mainit.
Mainit?
Hindi pa.
Dahan-dahan kasi. Dandan baka, oh, ba't naman na, diyan sa mukha ng bata naka ano? Mamaya madali yan, masaktan.
Nilalangaw nga si Ari.
Yan ako ka nito eh.
Pero akong kutsara, kukuha lang ko ulam. Sorry, sorry.
Paa lang yan. Kagabi ko niluto.
Hindi ka mainit na init ka.
Aray ko! Natulo, te!
Dahan-dahan kasi. Ilagay mo yan kay ano, kay... Ilagay mo.
Kala ko naman totoo.
Sa prank!
Eh, ano mo, patindigin mo na. Oh, tindig na, lakad na, ha? Ay! Eh! Eh!
Bata pa may wrinkles na ang ulo. Sangoy.
Lakad na, lakad na.
Halika na, halika na, lakad na. Taran, tan, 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 tan.
Ano nangyari sa'yo, Awis?
Ito pa ako.
Nagsuka ka? Kawawa ka naman. Bakit ka naman nagsuka? Bakit ka nagsuka? Anong ginawa mo ba? Nagsuka si kay ano, Awis.
Nasaan yung suka?
Ayun, linash na niya sa toilet. Kawawa ka naman, Awis.
Aris, tingnan mo, nakakahiya ka.
Patingin nga ng tiyan mo.
Tingnan mo, nakakahiya ka simbahan,
Eh, baby pa siya dyan eh.
Ah!
Baby pa siya dyan.
Kakaiya! Inaano ka ni Mami? Sigaw ka ng sigaw!
Baby pa naman kasi siya dyan. Ngayon malaki na siya. Alam na niya yung tama at mali.
Hmm.
Oy, huwag naman itulak.
Kakaiya ka dyan. Kakaiya ka dyan, oh. Tingnan mo si Mami, oh. Pinapalo ko pa, oh. Oh.
Baby pa nga siya dyan. Ngayon mala- ma- big boy na si Awis eh.
Oh, ayan, oh. Tingnan niyo.
Para sa atin sapagkat una, yung Old Testament ay inihayag ng Diyos ang kanyang sarili bilang Ama na lumikha, bumapatnubay sa bumapatnubay sa kanyang bayang Israel.
Oh, ito si Mami, oh. Nasa patan ka ni Mami. Higa ka ng higa, hindi ka nakaya. Ayan, oh, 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 napakaingay mo dyan. Yan, oh.
Kaya nga nandoon ay ibig sabihin ng Diyos ay ng Diyos nung panahon na yon ay wala pa
Kaya ka? Hmm?
Ay!
roon ng Anak at ang Espiritu, kundi
Hindi ko na maiyak. Kung kasi si ate yung pagod. <laughs> Kuya, ayan na si ate tsaka ako.
Ay, oo nga. Ay, yung teacher mo.
Sino to?
Ma'am mo, ma'am.
Sa ate din ata yan eh.
Halika na. Awis, kakain ka pa. Meron ka pa doon mga tirang ano, gulay. Kainin na natin. Bili.
Kunan.
Ay, huwag dyan sa TV, mababasag yan. Halika na, halika na.
Nakakahiya na hindi ka nag-aral. Saan ka nagtapos? Saan ka nag-aral? Ma'am Karen, Ma'am Karen.